Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, nakakalokang reaction natin dito sa Miss Earth Thailand twenty twenty-three. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Earth Thailand tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay nakapanood kagabi ng Miss Earth Thailand na talaga naman medyo nakakaloka. Ayan ang reaction ko dyan. Ginanap ang Miss Earth Thailand dito sa Bangkok kung saan uh, sa, ginanap sa isang hotel, sa Intercontinental Hotel. Kumuha sila dyan ng ballroom ano, room na talaga namang masasabi ko, wow, fantastic. Dahil hindi nagpapakabog ang Miss Earth Thailand. Una, dun sa venue, talaga naman sosyalan kasi pa-dinner ang effect, ang drama. And then pangalawa, talaga naman masasabi ko yung entablado nila, panalo yung runway nila. Sobrang haba, sobrang winner yon para sa akin. At yung mga lightings, panalo din kasi sobrang liwanag talaga na makikita mo talaga ang bawat detalye sa kandidata. So yun naman, H D din ang ibinigay nila dahil telecast naman sila sa T V station dito sa Channel thirty-six. Yan. Kung saan doon ako nanood. Meron ako invitation actually sa Miss Earth Thailand kagabi. Kaya lang, una, nakalimutan ko. Kala ko ngayon, ayun pala kagabi. <laughs> So yun, so masama yung pakiramdam ko yesterday. So hindi ko na pinush. Tapos, ano, parang nakakapanghinayang lang kasi hindi nga ako nakarating kasi malapit nga lang sa amin. Kaya lang kasi masama din ang pakiramdam ko. So, hindi ko na pinush talaga. Nanood na lang ako dito sa T V. At yung reaction ko dito, talaga naloka ako ng bonggang-bongga. So, nalungkot lang ako kasi ano, parang ang Miss Earth Thailand nung panahon ni Baitong, nung twenty twenty-one, kung hindi ako nagkakamali, twenty candidates pa sila eh. Umabot pa sila twenty to twenty-four, ganon. Ganon kadami. And then, nung sumunod na taon, naka-attend din ako ng screening nila. Ang bongga ng screening nila, talaga ang higpit kasi talagang may Q and A portion. Ang kandidata na umattend noon ay fifteen, kung hindi ako nagkakamali, fifteen or seventeen, ganon. At Nakakaloka kasi una, nakuha nila parang twelve. Tapos hanggang sa sinama na nila lahat. Pinasok na nila as officially candidates. Nalulungkot lang kasi parang ang dami sumasali sa Miss Universe Thailand, ang dami sumasali sa Miss Grand, ang dami sumasali sa Supranational, ang dami sumasali sa Miss World Thailand, ah, sa Miss Intercontinental, konti lang din eh. But dito sa Miss Intercon, ah, sa Miss International at saka sa Miss Earth, halos talagang hindi na sila umabot ng twenty. Hindi na nga umabot ng fifteen. So yon, nakakaloka lang. Kasi parang this year, ang candidates lang ay twelve. So medyo nakakalungkot kasi ginagastosan naman ng bonggang-bongga ng organization. Siguro kulang lang sa publicity. Dapat kasi dyan, tinutulungan din sila ng organization ng Miss Earth Philippines or ng Miss Earth talaga na kung saan ang founder ay from the Philippines. Dapat nagpo-promote sila dito. Tapos nagkakaroon sila ng mga, ano ba yung provincial pageant or kumukuha sila o kumokonect sila sa probinsya para magkaroon ng encouragement na makasali ang Miss Earth candidates or mga babae sa Miss Earth Thailand, di ba? Parang kasi kulang sila sa ganun eh. At kailangan kasi yung ano organization parang wala din lang alam na, alam mo yun, mapera talaga siya at mayaman, pero parang wala siyang alam sa pag, sa mga ganitong kalakaran kung ano yung gagawin, kung paano sila magpo-promote ng Miss Earth dito. Actually, after nilang koronahan yung Miss Earth, eh, naghihintay na lang siguro sila ng pageant. So, dapat may mga activities silang ginagawa sa bawat probinsya para magkaroon ng encouragement na magkaroon ng candidates yung Miss Earth kasi nakakatakot. Baka sa susunod, ano na lang yung candidates nila? Ano na lang, sampo <laughs> o kaya pito, ganon. <laughs> Di ba? Kasi twelve, nakakaloka para sa isang ano, ano to, malaking pageant. Eh, alam naman natin ang Miss Earth ay isa sa mga malaking pageant. So, yon, nalungkot lang ako. Actually, hindi kasi siguro sila sanay or kulang sila sa promotion kasi nga, dati, ano lang yan eh, appointed lang mula doon sa Miss Universe Thailand. Kinukuha nila yung runners-up doon, ayun, ina-appoint nila na lumaban sa Miss Earth. So ngayon, siguro, nagkaroon ng solo pageant, eh, kulang sa promotion talaga. So twelve, kagahapon, ayun nga. So napanood ko yung coronation night nila, ang bongga, promise, panalo yung stage. Ginaya talaga nila yung Miss Universe Thailand. Halos tapatan nila yon sa pagka-H D. Kaya lang yung host si Baitong at saka yung lalaki na nag-host, medyo hindi ko gusto yung kanilang ano, atake. Parang Medyo hindi sila rehearse, <laughs> ganon, kulang sila sa rehearsal. Kasi ang nangyari, uh, nandoon sila sa camera, nakikita mo si Baitong bulong ng bulong o kalabit ng kalabit or merong mga kinakausap or siguro may order. So, yon. So, medyo nahihirapan sila patakbuhin ang Miss Earth Thailand. Kahit sabihin pa natin na bongga, mayaman yung owner, and then, uh, panalo naman yung mga eksena. So, nahihirapan talaga sila pa. Hindi pa sila siguro sanay sa ganong ano. Sana lumago kasi sayang. Ang ganda pa naman talaga ng, ng motibo. Nakikita mo na maayos, maalaga yung owner. So, yon. Sa twelve candidates, nag-cut sila ng ano, eight. Tinanggal nila yung apat. Tapos, yung sa eight, tinanggal nila yung tatlo. So, yon. Ang bilis ng facing. Actually, yung swimsuit, doon medyo naloka ako. Kasi sa swimsuit, yung ibang kandidata doon, hala, sige, kulang sa training talaga. Yung iba, magaling, marunong umeksena, marunong mag-emote, pero yung iba, hindi. As in talagang maloloka ka. Sige lang, laban lang. Tapos, hindi din sila mahigpit sa body ng girls. Kung may fats ba to or sexy ba siya, walang ganon. Basta, kahit sino pwede sumali, in fairness, panalo naman yon. Ako kasi siguro sa mga kandidata, kung sasali ka, dapat you make sure lang <laughs> na, na medyo maeksena ka talaga. Kasi parang ang goal mo dito ay manalo. Hindi ka naman yung goal mo lang ay pumunta dyan o sabi maging number of the candidates. Dapat nandoon talaga yung laban na laban ka. Kasi yung ibang kandidata, konti na nga lang kayo, hindi mo pa mailaban ng maayos yung sarili mo. So medyo nakakalungkot, parang ganon. Tapos, ayun, sa Q and A, panalo naman. Itong nanalo ay si Cora Billiat. Uh, okay naman siya, eighteen years old, from Thai, uh, from Canada siya eh, Thai-Canadian, ganon. So, maganda, para siyang, ano, para siyang si, si Dimple Romana na inilaban mo sa pageant. Ganon yung itsura niya. Sobrang nagagandahan ako sa kanya. Very beauty queen yung dating. Kaya lang kasi mararamdaman mo na kailangan niya talagang mag-training ng todo-todo. Una, siguro kailangan niya mag-less ng, ng weight para mas bongga. Yung kailangan niya mag, ano kasi marami pa siyang fats sa katawan. So siguro kailangan niya i-burn yun ng bonggang-bongga para yung mag-tone ba, para maging ano talaga, panalo to. So sobrang panalo yung kanyang pasarela. So kailangan talaga ng matinding training kung gusto talaga nilang manalo sa Miss Earth ha. Tapos maganda kasi yung, kumbaga, meron na silang good materials. Ang iaano na lang dyan, syempre ipiprepared nila, ihahanda nila. So kailangan nilang, ayon, kailangan magpapayat, kailangan siguro konting gym. Tapos kailangan siguro ang gawin nila ay, ay train sa pasarela, Q and A, ganon. Panalo to. Kasi nakakapagsalita naman ng English. Ang ano nga lang doon, halata na hindi pa ganong kabongga yung experience niya. Malaki sana yung chance kung i-develop nila to ng todo-todo kasi may panahon pa naman sila. Sa December pa naman yung pageant ng Miss Earth. So, meron pa silang panahon. Actually, yung three months, gamitin nila yon para i-prepare nila yung kandidata nila. And I think, kaya nilang sumabay. Kung hindi nila i-prepare yung kandidata nila sa ganitong laban, I think kung ganyan na, tapos kontento na sila dahil naniniwala sila na, oy, nako, maganda ang kandidata natin, matangkad, tapos five ten kasi yung height ni girl. Tapos, ano, ah, tawag dito, <clears throat> meron na siyang, ano, nakakapagsalita siya ng English is not enough para makuha nila yung corona. Kailangan i-prepare nila yung kandidata nila. At saka, syempre, mag-prepare sila about environment. Kasi, kung goal talaga nila manalo, alam mo na, ang pagdating ng panahon, baka sabihin nila, ay naku, nadaya na naman tayo. Kasi kung itatapat siya kay, kay ano, Liana Aduana, ay nako, lalamunin siya ng bonggang-bongga nun. The way kung paano magsalita, communication skills, beauty, body, at yung performance level, talagang mangangabog pa rin si Liana at mas malakas pa rin si Liana kung tutuusin. Kahit sabihin pa natin matangkad yung kandidata nila kasi it's not about height, it's not about the beauty, it's about the performance and yung kung gaano ka-eloquent yung kandidata para manalo sa Miss Earth. So, syempre, ang goal ng Thailand ay manalo sila at kita naman natin yun. So, kailangan i-prepare nila ng maigi. Nakakuha sila ng magandang kandidata. So, i-prepare talaga nila ng todo-todo. Like Paweensuda during the last time. Akala kasi nila, yung beauty ni Paweensuda is enough na para manalo sa Miss Earth. Eh kaya lang, kulang pagdating sa communication skills. Eh di nabaliwala din. Yung nabaliwala, nagalit yung organization, binitawan ang Miss Earth. Oh, binitawan niya yung Miss Earth Thailand at kaya nga ito napunta kay Doktora kasi ano, binitawan na ayaw ng may mga tao ditong humawak ng Miss Earth. Dati na kay Mister Nawat yan. Tapos napunta doon sa ibang organization, tapos napunta uli sa ibang organization hanggang sa ayan na nga si Doktora na ang humawak. So, kailangan talaga ipanalo na ng Pilipinas ang Miss Earth Thailand para alam mo yon, uh, maging consistent na sila yung relationship nila. Kasi magaling tong ano eh, yung doktora, maayos talaga kung tutuusin. Kaya lang, ang problema naman niya, hindi niya alam kung paano niya ipiprepare yung kandidata niya para sa international pageant. So, yon. So, naloka din lang ako doon sa announcement kasi siguro nagkulang sila sa airtime. <laughs> Kasi di ba sa T V, pinalabas din. So, ang pinaka nakakaloka doon, Di ba dapat unang tatawagin yung mga runners-up? Dito hindi, kakaiba. Tinawag na nila kung sino yung Miss Earth. Kaya ngayon, etong nanalong Miss Earth, shock na shock siya dahil akala niya fourth runner-up siya. So yon, ayun pala siya pala yung title. Tapos sa kanila tinawag yung mga runners-up. Anong naloka lang ako doon kasi parang inuna yung tawagin yung title tapos nasaan na yung <laughs> yung excitement doon sa mga runners-up. Eh, alam na namin runners-up lang kami. So, siguro doon na lang sa level talaga na sino ba mapupunta sa fire, sa water, sa, yung sa element. So, medyo nawindang yung <laughs> mga ano, parang nawalan na ng excitement, nawalan na sila ng eksena after tawagin yung Miss Earth. So, dapat doon, Uh, naging proper pa din. So, doon na yun nakita ko na parang naloka ako dito sa, sa, sa Miss Thailand. Kasi parang, parang talagang nauna talaga tawagin yung Miss Earth title. Tapos yung mga runners-up later na lang, sige bigyan nyo na sila ng corona. Hindi na nga pinakita sa T V kung paano eh. Akala ko, ano, akala ko continuous pa rin, yung pala tapos na yung palabas. <laughs> So, yon. So, nakakawindang lang. Um, kulang talaga sila sa preparasyon, kulang sila sa ano ba yung mga dapat gawin. Dapat dyan magkaroon sila ng, ng ano, communication talaga, matulungan sila ng, ng organization ng Pilipinas para maayos talaga yung pageant ng Miss Earth Thailand. Kasi, syempre, to encourage din and then para ma-assist sila ng tama. Kasi di ba dapat pag nagpa-franchise ka, gano'n naman talaga. Dapat na-assist sila ng maayos para alam ng, ng, ng bawat fran- franchise owner kung ano yung gagawin at kung paano patatakbuhin to ng bonggang-bongga. So, yon. So, maganda naman. In fairness naman, congratulations sa mga nanalo. And then, kay Cora, panalo din naman talaga yung babaeng to. Sobrang ganda. Sa simula pala ng competition, talagang sabi ko, ito na yung mananalo dito. So, yon. So, magaling naman siya magsalita. And then, ayun nga, kailangan lang niya talaga ng matinding preparasyon para mapantayan niya kung ano yung na-achieve dati ni Baitong dito sa Miss Earth. So, yon. So, let's see. Malalaman natin nga in the future kung ano ang transformation nga bang mangyayari dito kay, kay Cora ng Miss Earth Thailand twenty twenty-three. Pero ang masasabi ko nga, kung hindi siya magpiprepare ng todo-todo, ay nako, malalaman siya ni Miss Philippines ng bonggang-bongga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa bagong Miss Earth Thailand twenty twenty-three. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Syempre, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo, syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!